Uy, grabe yun mga idol, tignan nyo. Nakatulog ang kalaban sa lakas ng suntok ng Pinoy. Grabe, bawat suntok, kumakalabog. Ito ang Pinoy na dapat nyong kilalanin mga idol. Ito nga pala ang Pinoy na nagmula pa sa probinsya ng Bohol na si Alan Villanueva mga idol, na lumalaban sa Super Featherweight Division mga idol. At ang humamon mga idol ang Australian fighter na nagngangalang Jason Fawcett na isang orthodox fighter at may edad na 24. Ayan po si Alan Villanueva mga idol, at huwag kayong kukurap. Ito na po ang round 1. Let's go mga idol! So dito po ay naka-red gloves ang ating pambato, samantalang kalaban niyang si Jason Fawcett na isang Australian fighter ay naka-blue gloves mga idol, para alam nyo lang mga idol ko. Ito po ang round 1 ng kanilang bakbakan. Nagtatansyahan muna yung dalawang boksingero mga idol. So dito ay nagpakawala ng 1-2 combination ng kalaban si Fawcett mga idol. Isang Australian fighter po itong si Fawcett at baluarte po niya ito na dapat ay knockout win ang gagawin dito ni Kabayan dahil isang dayuhan po ang ating pambato mga idol. Alam niyo naman po, kapag dayo ang isang boksingero kagaya ng Pinoy, ay kailangan knockout ang maipapanalo dito ng ating pambato mga idol. Sangayon ba kayo mga idol doon? Paki-comment kung sangayon kayo doon mga idol. Tingin nyo mga idol yung ano pang kulang dito kay Alan Villanueva mga idol sa ating pambato. Paki-comment ka mga idol at ating pag-uusapan. May pag-asa nga bang maging world champion ito balang araw? Paki-comment din mga idol at kung taga saan kayo, kung saan nyo napanood tong video na ito, kung saang lugar mga idol. Paki-comment at ating pag-uusapan yan. Ayun, magagandang kombinasyon naman ang pinakawalan dito ni Alan Villanueva mga idol. Ayan, napapaatras ang kalaban. Mga idol, let's go! Pagpasensyahan nyo na mga idol kung medyo madaldal po si John Boxing TV. Ganun po talaga mga idol, kailangan po ito. Kaya pasensya na po mga idol kung maingay po sa pagwa-voice over ang inyong tagapaglingkod na si John Boxing TV mga idol. Salamat sa pag-intindi nyo. At huwag niyong kakalimutang pindutin ng like at subscribe button dyan para like kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol. Ayun, magagandang atake na ang ginagawa dito ng ating pambato na pabagsak na po ang kalaban. Dito sa round 1 pa lang mga idol, bagsak na po. Binilangan na po ang kalaban na si Jason Fawcett, isang Australian fighter. Ayun.
Pero 10 seconds left dito sa ating round 1. Tingnan natin kung mapabagsak nga ba ulit ni Alan Villanueva ang kalaban. Grabe yun, naka-score ng knockdown mga idol ang ating pambato dito sa round 1. Let's go, napapaatras na po dun si Faucet dito. Ayan na, tapos na po ang round 1. Round 2 na tayo mga idol. Let's go mga idol! Tingin nyo mga idol, maganda na ba yung kanyang pinapakita rito ni Alan Villanueva sa laban na ito? Yung footwork niya, stamina, tsaka yung estilo, bilis. Okay na ba sa inyo yun mga idol? Paki-comment at ating babasahin mga idol. Si Alan Villanueva mga idol ay may edad na 29. Pinipresyo na po dito ni Faucet. Maganda na po yung ayun, napaatras doon, natamaan doon ang ating pambato. Ginugulpi na po ang ating pambato na si Jason Faucet mga idol. Para hindi tayo bias sa pag-voice over mga idol, no? Oh, so yung kakampi po, ay yung kalaban po na si Jason Faucet ay nakatama ng solid at sunod-sunod na atake ang ginawa doon. Pero bigla na lang nakaalis doon ang ating pambato na si Alan Villanueva mga idol, no? Napayakap doon ang ating pambato. Tingnan natin kung makakabawi doon si Alan Villanueva. Pero tanda natin mga idol, naka-score na po ng knockdown na ang ating pambato na si Alan Villanueva sa round 1 ng kanilang bakbakan mga idol. Ayan, ang ganda na po ng palitan ng dalawang boksingero na kung saan ito ang gusto ng mga boxing fans. Palitan po yung ginagawa dito ng dalawang boksingero. Mga idol, pinipressure dito ang ating pambato mga idol. Tingin nyo mga idol, ano pang kulang dito sa ating pambato? No, kay Alan Villanueva mga idol. Paki-comment mga idol. May pag-asa nga ba maging world champion ito balang araw? Paki-comment din. Dahil pagkatapos ng dalawang laban ng ating pambato ay nagtungo po si Alan Villanueva sa Australia para labanan itong si Jason Faucet mga idol. Kaya hindi birong dumayo ang ating pambato, no? Palakpakan natin yung mga dumadayo sa ibang bansa mga idol. Bigyan natin ng suporta mga idol sa pamamagitan ng inyong pag-like at subscribe sa ating munting channel mga idol. Dahil doon, maraming makakapanood na mga Pinoy boxer, Pinoy fans na ganito kagagaling ang ating mga pambato sa larangan ng palakasan mga idol.
Much better because he transfers all.
Okay, 1-2 combination dito galing sa ating pambato na si Alan Villanueva mga idol. Kaya huwag kayong kukurap. Diyan lang kayo mga idol. Panoorin nyo ng buo mga idol bilang suporta sa ating mga Pinoy boxer.
Tingin ko mga idol, medyo nakakaramdam na po ng Australian fighter na si Jason Fawcett ng pagod mga idol, no?
Oh, left hook scoring there from Jason Fawcett, rocking the
Grabe. Napayakap doon ang ating pambato sa atake ni Jason Fawcett mga idol.
Just got to be calm. He's got to keep on jabbing here, though. He's got to get his feet underneath himself.
Okay.
He can't get caught up because we know this guy holds power.
Ayun, 1-2 combination na naman galing sa ating pambato.
And if you make one mistake, he's going to make you pay. So
Ito dapat ang pinapanood nyo mga idol, no? Ang ganda. Nakikipagsabayan sa malakas na kalaban kagaya ni Jason Fawcett ang ating pambato mga idol, no? Kaya suportahan natin mga idol, no? Kung anong ginagawa nyo, paki-comment. Kung taga saan kayo, kung saan nyo napanood tong video na ito, kung saang lugar, paki-comment din ating pag-uusapan. Sa mga gusto magpa-shoutout, shoutout natin yan mga idol. At magpasensyahan niyo na si John Boxing TV kung medyo maingay sa pag-voice over sapagkat natapwat ay kailangan po ito sa pagiging isang content creator ang maingay po mga idol. Salamat ha sa iyong pag-like. Pagpalain ka mga idol.
That knockout blow.
Okay, bumabato pa rin ng malalakas na kombinasyon ng ating pambato dito.
For one final exchange in this third round. It's been a better round for Fawcett once again. Right hand just missing over the top.
Okay mga idol, magtungo tayo sa round number 4 ng kanilang bakbakan. Let's go mga idol!
Okay. For the moment.
Sa tingin nyo mga idol, no, mananalo kaya dito ang ating pambato dahil naka-score na po ng knockdown ng ating pambato sa round 1 ng kanilang bakbakan mga idol. Pero hindi pa rin sumusuko itong si Jason Fawcett. O, bumabato rin ng maraming kombinasyon at tumatama. Mga idol, tingin nyo, may pag-asa pa rin bang matalo o manalo ang ating pambato? Paki-comment at ating babasahin at re-replyan yan mga idol. Hindi pa rin nakaka-score ng knockdown itong si Jason Fawcett, isang Australian fighter. Pero nakakatama sa Pinoy, mga idol. Ayun, ang lalakas din ng patama ng ating pambato, kaliwat kanan.
Still's target area a lot smaller for Villanueva.
Ay, ang ganda ng patama doon ng ating pambato, mga idol. Na-wrestling na po ng kalaban, mga idol. Tingin ko lamang dito si Kabayan sa round na ito.
Both boys come together again. Good jab there from Fawcett.
Some big, big shots in that last little exchange.
Uy, nakatama ng straight doon ang ating pambato, na paatras doon si Fawcett. Pero makikita na napakatapang din ng kalabang Australiano.
Good shot there from Fawcett. The heavier puncher, believe it or not.
Walang takot sumugod sa ating pambato mga idol.
Good body shot once again from Fawcett in close.
Kaya palakpakan natin tong dalawang boksingero na binibigyan tayo ng magandang laban mga idol.
And this is his game. He loves working in close. Fawcett, as he tries to swing over the top as well.
Kaya makikingi ng isang like dyan.
Good shot from Fawcett.
At subscribe mo na rin para like ang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol ko.
He's going to start doubling and tripling them up now. Oh, his opponent's back to the ropes.
Let's go! Tingnan natin kung ano pang gagawin dito ni Kabayan.
Another real explosive round was round 4.
Ang gaganda ng atake ng Pinoy.
Swing and a miss there from Fawcett to open up this fifth round.
Okay mga idol, magtungo tayo sa round 5.
Excellent jab there from Fawcett.
So dito ay hanggang round 6 lang tayo mga idol.
Like I said, really loading up on his jab.
Kaya panoorin nyo ng buo bilang suporta sa ating mga Pinoy boxer at sa ating munting channel na JOHN BOXING TV mga idol.
Not just his power hand. That's something potentially for improvement down the track. I think he doesn't need to knock him out with every shot.
But he's still trying.
Alam niyo ba mga idol, bilang isang boksingero, hindi lang puro lakas ang kailangan sa pagiging isang boksingero mga idol.
Definitely try. Both boys tangle up. Fawcett forward is Villanueva, no knockdown.
Kailangan mo ng estilo at bilis at lakas na rin mga idol.
Villanueva didn't like that. Filthy on Jason Fawcett.
At dedikasyon upang manalo sa laban.
Right hand maybe made it a little
Training pa lang napakahirap na, kaya palakpakan natin yung mga gantong
uppercut a little more whack. Shoulder the impact.
And good shot here, starting to really find a home for those right hands is Jason Fawcett.
boksingero mga idol. Binubuwis po nila ang kanilang buhay para sa karangalan ng ating bansang Pilipinas mga idol, no? Grabe, ibang klase po yung ipinapakita na puso dito ng Pinoy na si Alan Villanueva mga idol.
Jason Fawcett.
Kaya naman bilang isang suporta ay paki-like ng ating video at pindutin mo na rin yung subscribe button dyan sa ibaba para like ang updated sa mga gantong laban mga idol sa mundo ng boxing.
Good shots once again from Fawcett.
Ayun, ang gaganda ng atake doon ni Jason Fawcett. Pero hindi pa po nakaka-score ng knockdown ng kalaban mga idol.
Maybe that right hand, trying to catch his opponent as he comes in.
Kaya kailangan din ng knockout o knockdown nitong si Fawcett sa ating pambato.
You can see he's just almost waiting and waiting and waiting for him to fall onto that right hand once again.
Nice straight jab from Villanueva. That right, ready to go. He likes throwing it straight.
Certainly does.
Likes throwing it straight as a counterpunch.
And that's good. I like when he mixes the body to the head.
Talagang pinipressure po dito ni Fawcett ang ating pambato sapagkat baluarte ito ng kalaban mga idol.
When you're throwing a body shot and a head shot into one combination, you're opening holes somewhere in. And that's exactly what he did there. You can see went to the body, went to the head, all of a sudden the opening started to appear, then could exploit straight after for Fawcett.
Yung mga Australiano, judges, referee ay kakampi ng Australiano na si Jason Fawcett mga idol.
And he fights fire with fire once again. Both.
You know,
Bagamat hindi po knockout artist tong kalaban niya, samantalang itong si Alan Villanueva na ating pambato ay may knockout rate na 76.92%.
Alan Villanueva and black straight away for Jason Fawcett.
Eh kailangan ay hindi niya pwedeng basta-bastahin ang kalaban niya mga idol.
Knocked down.
He's come in hot, but
So magtungo na tayo dito sa last round ng kanilang bakbakan sa round 6 mga idol.
all of the rounds after that, I think.
Let's go mga idol!
Inuulit ko mga idol, ako po'y lubos na humihingi ng paumanhin sa aking pag-voice over dahil napakaingay.
Fawcett working off the jab, brings that right hand over the top again. He's just got to watch out here because this kid can fight and he's got a big run.
Eh ganun po talaga sa pagiging isang content creator.
They're going to be sore boys tomorrow and for a week.
Kailangan maingay po mga idol. Salamat po sa inyong malawak na pag-uunawa mga idol.
Boys come in close quarters. That'll work again from Fawcett, working to the body, into the head, setup.
Let's go! Ang gaganda na po ng bakbakan nilang dalawa.
Uppercut lands, right hand there from Fawcett.
Ito yung gusto ng mga boxing fans, yung hindi takbuhan mga idol.
Wow, he holds it well. Fawcett.
Bakbakan talaga, dikdikan. No? Hindi nagpapatalo sa isa't isa. Grabe. Kaya naman palakpakan natin yung mga gantong boksingero.
Position there, Fawcett inviting Villanova out of the corner.
Isang like lang, masaya na po yan mga idol. At pindutin mo na rin yung subscribe button dyan para like kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol.
Swing and a miss for him. Final and a half of this final round. How good has this fight been? Good shot there from Fawcett over the top. The left hook. Maybe look at this tape and take a bit away from this. It just doesn't need to knock him out.
Medyo nakakaramdam na po ng pagod ang dalawang boksingero sa last round ng kanilang bakbakan.
Just got to tap, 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 set up that right hand.
Tingnan natin. Tingin nyo mga idol, sino yung nakakalamang
Good shots
Fight 3 of 7 up against Jack Bowen and his son Guan.
sa kanilang dalawa? Paki-comment mga idol. Kailangan ko yung komento mo rito mga idol, no?
Their main event champion Burns Chadwick up over the streets time.
Sama-sama tayong panoorin tong video. Tapusin natin bilang suporta sa mga gantong Pinoy at boksingero sa mundo ng boxing mga idol.
Left hook there from Fawcett. Come over right through the home straight as Fawcett.
Talagang ang ganda mga idol. No, hindi tumatakbo sa laban, palitan kung palitan mga idol. Ganun pa man, matalo manalo tong ating pambato, eh saludo tayo sa gantong boksingero mga idol.
20 seconds to go in this contest. Boys,
No? Binubuwis yung buhay para sa karangalan ng bansang Pilipinas mga idol.
a little bit fatigued because they've been throwing shots and they've been throwing them hard for the whole 6 rounds.
No? Kita nyo mga idol, binubuhos na po ang
And we're 6. Here we go to finish.
Wow, those right
lakas ng ating pambato. Hindi pa po nakaka-score ng knockdown itong si Jason Fawcett. Samantalang ang Pinoy ay naka-score ng knockdown sa round 1 pa lang ng kanilang bakbakan. Kaya sino kaya ang mananalo? Paki-comment bago ang decision mga idol. Uy, sa kasamaang palad mga idol, natalo ang ating pambato kahit naka-score na ng knockdown. Tingin nyo mga idol, nadaya nga ba dito ang ating Pinoy? Paki-comment at ating babasahin.